Dear Kuya Allen, matagal ko na pong sinusubaybayan ang programa mo. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob para sumulat. Ako si Marco, tatlumpu't apat na taong gulang. Isang guro sa isang pampublikong paaralan dito sa Visayas. Itago na lang natin sa pangalang Sir Paulo ang lalaking minahal ko na higit pa sa sarili ko. Noong twenty nineteen, bago pa man nagsimula ang pandemya, unang pumasok si Sir Paulo sa faculty room. Abala ako noon sa pag-aayos ng mga test papers sa sulok ng silid nang marinig ko ang kanyang malalim na tinig. May ballpen po ba kayong pwedeng hiramin? Napatingala ako. At doon ko siya unang nasilayan. Maputi siya, matangkad, at may matang tila may mga kwentong hindi sinasabi. May ngiting agad na nagbigay liwanag sa araw kong pagod. Hindi ko kaagad pinansin ang nararamdaman ko, pero naging madalas ang aming pag-uusap. Lalong lumalim ang relasyon namin noong Christmas party ng mga guro. Magkatabi kami sa mesa at pinapatawa niya ako ng mga biro tungkol sa aming prinsipal. Habang lihim na humahanga sa kanyang pagiging palabiro at magaan kasama. Nung maginuman na, nahuli ko ang kanyang titig sa akin. At sa isang iglap, tila may kuryenteng dumaloy sa aking katawan.
Mula sa pagkakaibigan hanggang sa pag-iibigan. Nagsimula ang lahat sa mga simpleng sandali. Mga kwentuhan tuwing lunch break. Mga palitan ng kuro-kuro tungkol sa mga estudyante. Isang araw, habang naglalakad kami papunta sa covered court, bigla siyang nagsabi, "Ang galing mo sa mga bata, Marco. Dapat tularan ka namin." Biglang nag-blush ako. At doon ko naramdaman na may kakaiba sa pagitan namin dalawa. Sa isang seminar sa Cebu, inilagay kami sa iisang hotel room. Sa gabing yun, Kuya Allen, habang tumatawa kami sa mga kwento ng mga kapwa-guro, hindi ko inasahan ang sumunod. Nang tahimik na ang lahat, hinawakan niya ang kamay ko at marahang nagsabi na, "Alam mo bang ang ganda ng mga mata mo kapag nagsasalita ka tungkol sa mga bata?" Hindi ako nakapagsalita, Kuya Allen. Sa katahimikan ng silid, doon nagsimula ang aming lihim. Sa mga sumunod na buwan, naging mas maingat kami. Nagpapalitan kami ng sticky note sa faculty room, kagaya ng coffee later. Check mo ang drawer mo. May mga sulat siya sa ilalim ng lessons plans ko na miss kita. Sa gitna ng klase, minsan ay nagkakatinginan kami mula sa magkabilang dulo ng hallway. Isang sulyap na kami lang ang nakakaintindi. Ngunit isang araw, may batang estudyante ang nakakita sa amin sa likod ng library. Naghahabulan kami noon. Nagtatawanan. Hanggang sa bigla niya akong hinalikan sa noo.
Sir, kayo po ba ni Sir Paulo? Ang tanong ng bata. Natigilan ako. Ngunit mabilis siyang sumalo. Secret lang natin to ha. Kapag pinagsabi mo ito, mawawalan ka ng baon. Hindi ko alam kung matatawa ako o manginginig sa takot. Alam kong hindi kami tulad ng karamihang magkasintahan. Pero may mga gabing tinatawagan niya ako para kantahan ng Hanggang ni Wency Cornejo. Minsan ay bumubulong siya na balang araw, gusto kitang pakasalan. Ngunit kinabukasan, parang walang mangyayari. Noong isang bakasyon, isinama niya ako sa bahay nila sa probinsya. Kaibigan ko si Marco, ma. Ang pakilala niya sa kanyang inang. Habang nagluluto ang matanda, marahan niyang hinawakan ang kamay ko sa ilalim ng mesa. Sa loob-loob ko, sana ganito palagi. Ngunit bumalik ang takot. Kamakailan, may anonymous letter sa loob ng locker ko. Alam namin ang sekreto niyo. Nakakadiri. Nanginginig kong sinunog yon sa may lababo. Hindi ko sinabi kay Paulo. Ayaw kong mag-alala siya, kahit ako'y wasak sa loob. Kuya Allen, paano ko malalaman kung sapat na ang pagmamahal para manatili sa dilim? Minsan naiisip kong magbitiw sa trabaho at lumayo. Sumugal sa pag-ibig namin. Pero paano ang mga estudyanteng umaasa sa akin? May pag-asa pa ba sa mga tulad naming nagmamahalan ng palihim? O habang buhay na lang ba kaming mananatiling mga mangingibig sa dilim? Maraming salamat, Kuya Allen. Kung mababasa mo ito, sana huwag mong iparating kay Paulo. Hindi ko kayang malaman niyang ako'y nag-aalinlangan. Lumalaban, Marco.
Maraming salamat sa tiwalang binigay mo para ibahagi ang kwento ninyong dalawa ni Sir Paulo, Marco. Hindi madali ang pagmamahal ng palihim. Lalong hindi ang pinipili mong mahalin ay isang taong kapwa mo guro, kapwa mo lalaki, at kasama mo sa araw-araw na mundo ng pagtuturo at sakripisyo. Ramdam ko ang bigat ng puso mo, puno ng pagmamahal, ngunit takot ding masaktan, mahusgahan, o mawalan. Hindi kailanman mali ang magmahal. Ang pagmamahal ay hindi dapat ikahiya, lalo na kung ito'y totoo at walang naapakang tao. Pero naiintindihan ko rin ang realidad. Hindi pa ganap na malaya ang mundo natin para yakapin ang lahat ng uri ng pagmamahal. At yan ang dahilan kung bakit marami sa atin gaya mo ang pinipiling manahimik, magtago, at magtiis sa dilim. Pero Marco, tanungin mo rin ang sarili mo, hanggang kailan? Sa bawat lihim na sulyap, sa bawat hawak sa ilalim ng mesa, sa bawat kantang iniaalay ninyo sa telepono, nakikita ko ang lalim ng inyong koneksyon. Pero nakikita ko rin ang pagod mo, ang takot, ang pangambang isang araw, baka may makasira sa mundong kayo lang ang bumuo. Hindi ko masasabi kung dapat mong iwan ang propesyon mo para sa pag-ibig. Hindi ko rin masasabi kung si Paulo ay handang ipaglaban ka o kung ikaw ay handang sugalan ang lahat para sa kanya. Pero ito ang tiyak ko, karapatan mong magmahal ng malaya at karapatan mo ring piliin ang kapayapaan ng loob. Kung darating ang panahon, handa na kayong dalawa, hindi lang mahalin ang isa't isa kundi ipaglaban ito, susuportahan ko kayo. Ngunit kung sa ngayon, ang tanging mundo ninyo ay ang dilim, tandaan mo na kahit sa dilim, may liwanag pa rin pwedeng itanim.
Lumaban ka, Marco. At yan ang pinakamagandang simula. Walang kasalanan sa pag-ibig. At kung kailan mo naman maramdaman na handa ka ng humakbang sa liwanag, kahit mag-isa man o magkasama kayo ni Paulo, nandito kami. Makikinig, uunawa, at kakampi mo. Salamat sa tiwala mo. Sana nagustuhan mo ang payo ko. Maraming salamat.